Water signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin ano po ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe po natin. Okay, Energy Spirit Guide, we have priorities. Know your priorities ngayong araw na ito. Yan, so sobrang dami nyo bang gagawin? Naguguluhan ba kayo sa schedule ninyo? So, bago po siguro kayo, ganito yung gawin nyo, water signs. So, parang gabi pa lang, sulat nyo na kung ano ba yung mga gagawin ninyo the next day para hindi po kayo nahihirapan. Try nyo yung gawin kung effective ba sa inyo. Yan. Kasi parang meron dito, lagi kayo nakakalimot. Parang na ano ba kayo, naguguluhan na yung iba sa inyo. Kasi parang sobrang dami nyong ginagawa. So, time management po yung kailangan ninyo dito. Know your priority. Saan mo ba ilalaan yung oras mo? Saan mo ba ilalaan yung pera mo? Ayan po. So, focus kayo dun sa mga bagay talaga na magigain kayo ng something na something good, diba? Check pa natin ano pa yung mensahe for you. Spirit Guide, mensahe pa natin. We have Seven of Cups. So, ayan nga, oh, ang dami-dami nyong kailangan gawin. Namimili din yung iba sa inyo dito. So, piliin nyo na lang kung saan ba kayo magiging masaya, saan ba kayo mag-e-enjoy, ano ba yung magbibigay ng growth sa inyo. So, meron din dito, pwede na, ano ba, parang nag-ano lang kasi kayo dito eh, nagwi-wish kayo. Sana, sana, puro ganyan, parang, so, huwag kayong magsana-sana, actionan po ninyo kung ano man yung mga gusto nyong makuha ngayong araw na ito. We have Ten of Wands, ayan o. Diba? Do some hard work. Pero wag naman to the point na mababurn out kayo at mawawalan kayo ng gana sa lahat ng bagay. We have, ayan po. Ano to? Page of Coins. So, sinasabi dito ni Universe is lahat daw naman ng bagay is natututunan natin. So, huwag kayong matakot matuto ng mga new skills. Huwag kayong matakot na may matutunan kayo pagdating sa buhay, water signs. Kasi yung iba sa atin, di ba, feeling natin kapag madami na tayong pinagdaanan sa buhay, ang dami-dami na nating alam. Pero totoo, hindi. Napakaliit lang, di ba? Parang baka nga minsan tuldok lang yung alam natin eh. So, huwag kayong matatakot na matuto. Kasi everyday talaga may learnings ang tao. Parang sinasabi ko nga sa inyo before, hindi ko lang alam kung sa inyo ko ba nasabi yun, no? Kung kay water signs ba yun. Pagdating sa business, araw-araw may matututunan kayo, di ba? Araw-araw may mga tao, iba't ibang tao kayo, iba't ibang kliyente kayo na nakakausap, nakakasalamuha. So, may natututunan kayo sa kanila. So, life is About learning, di ba? Kaya naman, huwag kayong matatakot matuto dito. At huwag kayong matakot na kilalanin yung sarili ninyo. Yan, baka meron kayong mga nakatagong skills, nakatagong talents, may gifts pala kayo. Tignan natin kung ano pa yung mensahe for you. Spirit Guide, mensahe pa po natin kay water signs. What is Seven of Cups? New day. Yan. So, wag lang daw wish ng wish, 'di ba? Gawin mo yung mga priorities mo ngayong araw na ito. Ngayong araw na to is a new day para simulan yung mga bagay na gusto mong simulan kahapon. Ay di ngayon mo siya simulan, ngayon ka magkaroon ng lakas ng loob, ngayon ka mag-try, ngayon ka mag-take ng risk. Movement into balance. Ayan. So, yung pagiging hardworking ninyo is nagbibigay po yan ng balance pagdating sa inyong family. Diba kasi parehas kayo lahat kumikilos. Pagdating sa trabaho, lahat may ginagawa. We have grounding, Page of Coins. Ayan po. So, be humble. Yan yung sinasabi sa inyo ni universe. Sabi ko nga, diba, akala natin, alam na natin lahat. Akala natin, mas may alam tayo kaysa sa iba. Hindi pong ganyan. Hindi daw. Water signs. Kailangan mo pa rin maging humble. Minsan nga, diba, yung maraming alam, sobrang humble nila. Na tipong papakinggan ka nila kahit minsan alam nila na mali yung sinasabi mo. Pero kasi baka meron silang gustong matutunan regarding sa mga sinasabi natin. Kaya, ayan, tignan natin. Ano pa yung mensahe? Spirit guide, check natin pagdating po sa trabaho. Pagdating po sa trabaho, spirit guide. We have endings. So, ito pwedeng may matatapos kayo dito na trabaho ngayong araw kasi pagpo-focusan nyo talaga, you know your priorities. Meron naman dito, matatapos na siguro malapit na matapos yung contract ninyo. Mapapaso na yung kontrata. Meron din dito, pwedeng, kasi endings kasi bring new beginnings. So, di ba ito, pwedeng ino-offeran kayo. Water signs, kung mag-extend ba kayo or what, or bigyan kayo ng another contract. So, yun siguro yung pinag-iisipan ng iba sa inyo. You're not sure kung ano ba, tutuloy mo pa ba to? So, tignan nyo po kung ano ba yung makakabuti sa inyo. We have need. So, ito, ano bang mga kailangan ninyo ngayong araw? Ano ba yung mga kailangan ninyong tapusin? Sinasabi nga sa inyo ni universe, you know your priorities. And you should focus on your priorities. Adventure. Adventure. Yan. So, ano ba yung mga kailangan pagdating dito sa inyong negosyo? Ayan, ano ba yung, di ba, kung gusto nyo na magkaroon ng maraming kliyente, lumabas daw kayo. I-meet ninyo yung mga tao. Yan. Ano ba yung mga kailangan ng mga kliyente mo? Yun yung i-offer mo sa kanila. Ano ba yung kailangan ng mga tao dyan sa paligid ninyo?
Alamin po ninyo. Ano ba yung wala dyan na hinahanap nila? Ayun yung i-offer mo sa mga clients mo. Tignan natin kung ano pa. So, ito po, pwede na, kasi we have Apprentice of Lightning. So, meron dito, pwede na, meron ba kayong mga seminars na ina-attendan, mga bazaar, mga ano ba yung mga uso ngayon? Na mga basta <laughs> mga meetings, ganyan, na natututo kayo talaga. Transition pagdating sa money. So, may ano ba tong pinag-move onan ninyo pagdating sa inyong kaperahan? So, movement into balance kasi. So, pwedeng kung may mga nawala sa inyong mga money, or meron dito na sabihin natin na may nangutang sa inyo, pwedeng magbabayad na or kayo to, baka makakabayad na kayo, water signs. So, malaki, medyo malaki yung pagbabago dito sa buhay po ninyo pagdating sa money. Nagkakaroon na siya ng balance, baka meron dito, before walang trabaho, ngayon mayroon na, sa family members nyo ba? Oo. Kaya parang nagkakatulungan na kayo dito. So, mas gumagaan po yung mga problema pagdating sa mga bayarin. Pagdating naman sa love life, para sa mga single, we have the High Priestess. Madaming na-intimidate sa inyo. Kasi, ano ba? Ayun nga, naputol. <laughs> Napuno yung memory natin. So, yung iba nga po sa inyo ay pwedeng because you are sobrang gwapo, sobrang ganda, sobrang taas ng confidence. Ayan, so naiilang yung mga gustong lumapit sa inyo. Pero huwag kayong mag-alala para sa mga single dyan. Ibig sabihin kasi yung taong mga nami-meet mo o yung mga taong yan ay pwedeng low yung frequency nila compare sa'yo. So, huwag mong ibaba yung standard mo pagdating sa mga taong ito. Kasi baka ikaw yung malugi. Pagka ano, hayaan mo na i-meet ka nila dun sa standard, dun sa frequency na mayroon ka. Kasi pag gusto ka talaga nung tao, siya ay aakyat para sa'yo. So, tignan natin kung ano pa yung mensahe pagdating naman sa mga in a relationship, we have practicality. So, marami sa inyo dito, water signs is nagiging ano ba? Nagiging practical na lang ba kayo? Kaya kayo nandiyan sa isang sitwasyon, sa isang relationship? Ayan po. So, pwede rin naman na nagkakasundo talaga kayo ng person mo. Pwedeng meron dito, wala munang nagde-date or hindi muna pala nagde-date kasi pwedeng nagtitipid kayo. You have other priorities, pwedeng yun yung inuuna po ninyo. We have competition pagdating naman sa mga mag-asawa. So, meron dito, ayan, ano ba, nagpapaligsahan ba kayo? Dapat hindi eh, dapat nagko-cooperate kayo pagdating dito sa inyong relasyon. We have Unlearn, the Hierophant, ayan.
So, nakikita ko kasi dito, ay siguro nagko-compete kayo para mas mapabuti pa yung relasyon, yung marriage, yung family ninyo. More on yun siguro talaga. Ayan. Pero mas maganda kung magko-cooperate pa rin kayo. So, ayan. Meron naman dito, pwedeng lagi kayong nag-aaway or ngayong araw, baka mag-away kayo ng person mo. Sana naman ay huwag magka-pisikalan. So, relax, relax lang din. Tignan po natin ano pa yung mensahe. Spirit guide, mensahe po natin for water signs. Mensahe po for water signs. Meron tayo ditong stabbed in the back. Ayan. So, meron dito kaya nag-aaway kasi merong nasaktan. Meron dito, pwedeng nalaman ninyo na merong taong nanloloko sa inyo. Merong isang tao dito na yung intention niya pala sa'yo ay hindi pure. So, we have number 5, number 2, ano pa? We have number 36, 1, and 11. Yan po yung mga lucky numbers mo. Water signs, maraming maraming salamat and see you again on my next video. Bye-bye!